Ang oras po, ano, ito, may relo tayo, kuha tayo relo. Ayan. Sa hawak ko relo, menos singko para alas dose ng ating gabi. So, oras na po para makapagpahinga sa maghapon na nakalipas. Kung ano man ang ginawa natin, kailangan magpahinga tayo. Ako po may ano dito. Ito, narinig niyo ba yung kutsara? Yan. Daily maintenance. Luya, bawang, at saka kalamansi. Nakamix po sa tubig. Siya ang aking iinumin sapagkat hindi na po ako uminom ng mga me- medisina. Yung gamot ko sa medisina. <coughs> Hmm. Dapat ng kalamansi. Isa po akong senior, sixty-four, at saka sakit na stroke nos, anim na taon. Person with disability, anim na taon. Yan. Dati po umiinom ako ng gamot. Umaga, tanghali, sa gabi. Pero magbuhat ng uh, kasi nung magpa-doktor ako at the age of fifty-eight, ganito na ako. Wala naman nabago sa akin eh. Basta ang sabi ng doktor, stroke ka. Kailangan uminom ka ng maintenance mo. Sabihin, lifetime na yun. Matapang yun sa... Naparami yata yung kalamansi. Maasim. <laughs> Sabi ko sa doktor noon, sigurado ka ba? Kakong gano'n. Kasi ganito na ako eh. Ang kinukonsulta ko lang, bakit nagiging sticky yung dila ko?
Kagad ang findings, stroke. Pina-examine ako sa lahat. Lumabas yung resulta ng laboratory. Ang naging findings is stroke nose. Yan palang stroke nose na yan. Kailan ko lang nalaman yan. Isa siyang uri ng stroke pero wala siyang identity. Maraming mga stroke, may mga pangalan ng stroke. Merong ischemic, kung ano-ano na. Yung stroke nose, wala siyang identity. Nakita ko yung meaning niyan. Kailangan nakalagay doon, magpatingin ka sa ibang doktor. Parang gano'n eh. Kasi English yun eh. <laughs> So, yun ang nakita kong kahulugan ng meta. Stroke nose. Kaya pala noon, nung at the age of fifty-eight, August, ngayon, August ngayon, ganito na ako. Kaya sinasabi ko po sa doktor, sigurado ka na stroke ako? <laughs> Oo, sabi niya. So dahil doktor siya, naniwala ako sa kanya. Minom ako ng daily maintenance ko, umaga, gabi, tanghali. Ang tanong ko, ano ang ginagamot ko? Kasi noon pa, ganito na ako. Kung ano ako ngayon, ganun din ako nung fifty-eight years old ako. Kaya ngayon, sixty-four na ako. Kaya tinigil ko po yung mga gamot, medicine ng pangumaga, tanghali, gabi. At ang pinalit ko nga po ito, bawang, luya, kalamansi, o kaya lemon. Kung walang kalamansi, kung walang lemon, suka. Para umasim lang yung ano. Yun ang ginagawa ko. Mahigit na isang taon na.
Tingin ko, binigay ng Diyos sa akin ito eh. Na gawin kong alternate, ay, ay kapalit. At biyaya naman ng Diyos, sa tulong at awa ng Diyos, malakas naman. Walang nabago sa akin. Kaya yung pagiging sticky ng dila ko, siguro yun ang kanya naging findings. Pero wala siyang category. Hindi mo siya pwedeng pangalanan. Stroke nose. Praise God. <laughs> Okay. Matuloy ko na po para maubos na. Oras na. Alas dose na. Tama-tama. Napatapang yung ano, kalamansi. Hindi bali, maganda naman sa katawan ng kalamansi. Yung bawang, yung ating dugo, kokontrol niya. Yung luya, ililinis niya yung bituka. Yung kalamansi, vitamin C, pangpalakas ng resistensya laban sa bakterya. Matapang. Naparami yata yung kalamansi. Okay. Ako ang kusang huminto ng gamot ah. Hindi ako, <laughs> hindi ko ina-advise po sa inyo mga may mga stroke. Huminto kayo. Hindi. Kusa akong huminto. Pero meron akong pinalit. Yan. Bawang luya. Sa mainit na tubig po, kumukulo ha. Para kumatas. Para kumatas. Yung katas lang ang hinabol ko doon. Hindi ako kumakain ng bawang. Hindi. Yung iba kumakain yan. Hindi. Yung katas lang.
Wow, wow.
Amen. Ito po ang inyong kaibigan kay Jesus, Brother Manny Bautista, sixty-four years old. Malakas pa. <laughs> O, kaya? O, ito. <laughs> O. Kapwa stroke. Kaya. Kaya ba yan? O. Para lumakas yung daliri. O. Ito, dalawa ya. O, silip ko ha. O. O, dito, kabilang kamay. O. Sa tulong ng Diyos yan. Kung hindi ka naman tutulungan ng Diyos, kahit anong gawin, gawin mo lang, mangyayari. God first. Yun po, ano? Thank you for watching. Like, share, at kayo mga na-share, share nyo sa iba. God bless us all. Bye. Yun po ang aking daily maintenance bago matulog. Ah. Okay.